Na tayo. Gutom na talaga ako, grabe. Hindi ako nag-almusal. Nagkape lang ako lumayas. Tapos, tagal doon, may pila. Aga ako dumating doon, 7 pa lang eh. Tapos, nasiraan yata, na ano yung computer. Kain. Ah, sama ulo. Pag sa isda, paborito ko ulo. Ang ulo ay paborito. Kain tayo. Bitbitin niya yung plato. Yung Boy Scout. Kamay. <laughs> Grabe talaga. Darating ako alas 10 na. Mahirap kumuha ng ano. Ay, okay naman sana kung di nasiraan. Ikaw nang ano yung computer nila eh. O naberya. <laughs> Kaya yun tuloy. Dapat mga 8:30 tapos na ako. Ay, ako ang kauna-unahan doon sa munisipyo. Kailangan kasi sa estudyante yung voter's certificate. Kasi wala kaming ID. Wala nang ID ang issue ngayon. Yun ang kailangan sa university. Yung gusto ng anak ko sa university mag-aral. Pag scholar ka doon, wala kang babayaran. Ayun ang anak ko. <laughs> Ayun ang anak ko ng ano. Mahirapan niya magulang niya. <laughs> Kasi mahirap nga naman. Pag may college ka. Kamatis. Kain tayo, guys.
Talaga gutom. Gutom! Dumaan ako sa palengke. Ito yung nakita ko. Hindi na yung manok ako. Mga anak ko, hindi na na. Ano, gusto ko isda. Ito yung papa nila. Isda. Isda gusto. Meron pa kaming alaga dito. Isda din gusto. <laughs> Isda din ang gusto. Hindi sila mahilig sa ano, karne. Lalo yung pusa. Pero ang aso, walang problema yun. Ang pili. Pusa, bigyan mo ng taba, ayaw niya. Pagkasira daw na. <laughs> Alam din ng mga pusa. Bigyan mo ng isda ah. Sarap. <laughs> Ayan. Thank you for watching, guys.